So, andito tayo ngayon sa may Clalit at tayo ay nagpapa-blood test. So, ito yung number ko. Nakakuha na ako ng number. Nakakuha na rin ako ng request dun sa taas para sa mga request na gusto ko magpa-test. So, yun ay I woke up like this. Hanggang na lamang. So, maghihintay na lang tayo. Buti mabilis yung pila at walang masyadong pila doon sa taas. So, ito yung number ko. Kaso ang tagal. Itong number na to pang nurse ito. Kaso sabi ko sa doktor is i-direct na ako dun sa nurse na ito na rin yung gamitin kong number. Kaso ang tagal. Ang tagal ko naghihintay. Hindi pa ako nakain. 12 hours na. Eh, sabi ko, ang tagal kong tawagin. Iniwanan ko lang alaga ko. Hindi pa ako nakain kaya tumuputok-putok ang labi ko.
Hi! So tapos na ako magpa-blood test and everything, blood chem, lahat na kinuha sa akin, mga sangkaduguan. So yun, so kinuha lang nila yung aking number in case of there is a problem. So mostly naman kasi in my whole 10 and a half years dito po sa Israel is most sa awa ng Diyos is lahat po is okay yung lagi kong blood test. So dito is laging libre, kasama po yun sa aming health insurance. So once a year, nagpapa-blood test lagi ako regularly, once a year doon. So, ayun lang everyone. So, health first everyone. Bilang isang OFW, mas pangalagaan natin yung ating sarili everyone ng bonggang-bongga. So, ako naglalakad pataas. Kaya parang may hingal effect na ngayon ako ngayon. So, kailangan ko mag-walking-walking. So, yun lang everyone. Thank you so much ng bonggang-bongga.